Mayroon na tayong bagong Papa at sa loob lamang ng unang linggo, nagiging malinaw na kung sino ang mga nabigla at nadismaya sa kanyang mga ginawa. Marami ang umasa na si Papa Leon XIV ay magiging patuloy sa dating paraan, isang pamamahala na madaling mapapangibawan. Ngunit ang mga kilos niya sa unang linggo, ang kanyang mga salita, estilo at mga panalangin ay sapat na upang magdulot ng hindi pagkakalinawan, mga batikos, mga babala at presyur mula sa iba't ibang panig. Ngayong umaga, ipapakita natin kung sino ang mga naramdamang nabanta o nasaktan ni Papa Leon XIV sa napakabiglang panahon. Nang araw na siya ay nahalal bilang Papa, si Cardinal Robert Prevost ay inilahad bilang isang tulay. Amerikanong-Amerikano sa pinagmulan, ngunit Latino sa karanasan at malapit kay Papa Francisco dahil sa kanyang mga nakaraang tungkulin sa Roma. Ang mga malaking media tulad ng CNN, The Guardian at El Pais ay nagdiwang sa pagkakahalal sa kanya. Ang ilang progresibong Katoliko ay nagalak sa palagay na isa siya sa kanilang kakampi. Ngunit sa loob lamang ng 72 oras, nagbago ang lahat ng kwento. Ang kanyang unang talumpati ay maikli, seryoso at walang politikang salita. Binanggit niya si Santo Agustin nagsalita tungkol sa kapayapaan ni Kristo at sa papel ng Papa bilang lingkod at pastol na nakatuon kay Kristo. Walang banggit tungkol sa mga nasa laylayan, sa kalikasan, o sa kasama-samang pagdedesisyon ng simbahan. Iyon lang ay sapat na upang magpatunay ng mga alarma. Ang unang atake sa media ay nanggaling sa New York Post na naglathala ng artikulong may pamagat na Ang Bagong Marangyang Buhay ni Papa Leon XIV. Gintong singsing, blindadong Mercedes at palasyong may view sa lawa. Binabatikos nila siya dahil tinanggap ang tradisyonal na singsing ng mangingisda ng mga papa, pumayag na manirahan sa Apostolic Palace at ginamit ang blindadong Mercedes na ginawa para sa nakaraang papa. Ngunit ang tunay na nakakainis sa kanila ay hindi ang pagkamarangya, kundi ang simbolismo nito. Si Papa Leon XIV ay nagpasyang ibalik ang nakikitang dignidad ng papacy. Hindi niya hiniling na tawaging obispo ng Roma. Hindi siya tumira sa Santa Marta. Bumalik siya sa simbolikong puso ng tradisyonal na pontificate. Ang pagkakaiba na ito kay Papa Francisco ay nabasa bilang isang theological na pagkakaputol at ito ang nagdulot ng agarang reaksyon. Ang kanyang papal coat of arms ay hindi rin naging kaunti ang kahulugan. Ang puting bulaklak ng lis sa asul na likuran ay kumakatawan sa Immaculate Conception. Ang kanyang motto, "Sa iisang Kristo tayo ay isa," ay hindi nagsasalita tungkol sa pagkakasundo, pagkakaiba-iba, o dialogue. Nagsasalita ito tungkol sa pagkakaisa kay Kristo. Para sa isang simbahang nababahala sa syncretism at sa pressure ng relativism, ang motto na ito ay hindi neutral. Nabasa ito bilang tahasang pagtanggi sa mga pagtatangkang magtatag ng ecclesiastical unity sa pamamagitan ng mga human structures o mga political agreements. At pagkatapos, nagsalita rin ang mga nakaraang record. Noong 2012 taon, sa panahon ng World Synod ng mga obispo, si Prevost, noon ay obispo sa Peru, ay nagbigay ng nakakagulat na talumpati. Inakusahan niya na ang mga media ay nagpapalaki ng malaking public sympathy para sa mga gawain na salungat sa Ebanghelyo. Binabatikos niya kung paano inilalahad ng media culture bilang mabuti ang pagkakabasag ng natural order. Binanggit niya ang modernong sakripisyo kay Moloch ng pagwalang halaga sa buhay. Sinabi niya na ang mga pastol na nagsasalita ng katotohanan ay ginagagaya bilang mga ideolohista o malulupit na tao. Nang makuha ng The Guardian ang tekstong iyon, agarang dumating ang reaksyon. Si Father James Martin at ang mga circle na kaalyado sa kanya na sa simula ay nakita siya ng may simpatya, nagsimulang magsalita tungkol sa doctrinal concern. Naramdaman nila na si Papa Leon XIV ay hindi magiging functional sa lobby ng moral reengineering. Mula sa Brazil, si Frei Betto, isang kilalang representante ng teolohiya ng kaligtasan, ay nagpahayag ng disappointment. Umaasa siya sa isang social at militant na homily. Sa halip, narinig niya ang isang devotional na pangaral na nakatuon sa pananampalataya at sa kabanal-banalan. Sabi niya, mas direkto pa si Leonardo Boff. Hindi nabanggit ang salitang mahihirap, kaligtasan, o kalikasan. Ito ay isang ecclesiastical na talumpati, hindi propetiko, sabi niya. Para sa kanila, ang mga pinakamalaking eksponente ng teolohiya ng kaligtasan, ang pagkakahalal kay Papa Leon XIV ay isang hakbang na pabalik. Hindi siya ang leader ng NGO na hinahanap nila. Hindi siya ang tagapagsalita ng ecclesiastical progressivism at sinasabi nila ito ng hindi tumatanggi. Sa puntong ito, nais ko kayong anyayahan na mag-subscribe sa aming channel at i-activate ang notification bell upang hindi kayo makakaligtaan sa aming mga video. At sa mga komento, sabihin ninyo kung saang bansa o rehiyon kayo nanonood ngayon. Masaya naming mababasa ang inyong mga mensahe mula sa iba't ibang panig ng mundo. Sa direksyong ito, nagsalita ang infotation tungkol sa offensive ng ecclesiastical left upang makondisyon si Papa Leon XIV.
Dito sinusuri kung paano si Juan Jose Tamayo, teologong Espanyol na nag-aaboga para sa ordinasyon ng mga babae, same-sex marriage, at sexual morality na angkop sa modernong mundo, ay naging aktibo ulit upang presyurin ang bagong papa. Ngunit ang pinakagrabeng datos ay ang pagkakagamit muli ng isang report tungkol sa Chiclayo na ginawa noon si Prevost ay obispo sa Peru. Ang report na iyon ay ipinalaganap na bago pa man ang conclave ng mga circles na konektado sa American Progressivism. Tinukoy dito ang mga umano'y kakulangan sa pangangalaga ng ilang kaso ng abuse, ngunit ang dokumento ay naglalaman din ng mga elemento na nagkakasulaan sa kanya. At maraming eksperto ang tumutukoy dito bilang kasangkapan ng presyur, hindi ng hustisya. Ngayon ay patuloy na binabanggit ang report na iyon ng mga parehong sektor na umasa sa mas liberal na papa. Ang mga German bishops na dating nangunguna sa mga reforma tulad ng pagbebendisyon ng homosexual unions, ordination ng mga babae, pagbabawas ng papal authority, at pagboboto ng mga laiko upang makapili ng mga obispo pagkatapos ng pagkakahalal kay Papa Leon XIV ay nagsimulang binabago ang kanilang mga discourse. Si Obispo Franz Joseph Overbeck ay nagsabi na ang bagong papa ay magalang, mapagmatyag, ngunit reserved sa mga usapin ng reforma. Isang terminolohiyang hindi karaniwan sa mga obispo na dati ay direkta at confrontative. Malinaw ang dahilan, nakatanggap sila ng mensahe. Ang bagong papa ay hindi aligned sa kanilang agenda at ngayon ay naghahanap sila ng paraan upang magpakitang moderate, umaasa na hindi mawawala ang kanilang kapangyarihan. Sa loob din ng Vatican ay nagkaroon ng tension. Ayon sa mga source na nakuha ng mga analyst tulad ni Father Charles Moore, si Cardinal Oscar Maradiaga, isa sa mga malaking arkitekto ng nakaraang pontificate, ay umalis ng galit sa conclave bago ang pagboboto. Nagalit siya dahil sa umano'y pagkakatraidor kay Francisco ng mga kardinal na siya mismo ang nag-appoint. Umaasa siya na ang mga kandidatong tulad nina Parolin at Tagle ay magkakaroon ng overwhelming majority, ngunit ang pagkakahalal kay Prevost ay nasirang login. Maraming sektor ng liberal bloc sa Curia ang nagulat ng walang paraan upang makagalaw at kaya't nagpapaliwanag kung bakit ang ilan ay nagpili ng katahimikan at ang iba naman ay nagtuloy sa media pressure. Sa labas ng mundo ng Katoliko, ang mga Protestant pastors sa Estados Unidos ay nag-react din ng may hindi pagginhawa.
Si John Cook ay nagsulat na ang pangalang Leon ay nagpaalaala sa kanya kay Leo, ang papa na parang si Luther. Si Stacy Shiflett ay binabatikos ang bagong papa dahil sa pagpapatuloy sa isang religion ng mga gawa, imahe at mga walang laman na ritual. Kahit na hindi nakakagulat, ang mga reaksyong ito ay nagpapatunay na si Papa Leon XIV ay hindi neutral na karakter. Ang kanyang pagka-exist, ang kanyang mga simbolo, ang kanyang estilo ay nagpapaalala sa Katolisismo ng mga nakaraang papa at hindi na namin ito nakikita sa loob ng maraming taon. Dahil dito ay pumasok tayo sa panahon ng mga media operations. Isa sa mga ito ay ang pagpalaki ng mga pagkakaiba kay Donald Trump. Kahit na si Cardinal Prebost ay may mga pagkakaiba sa kanya at sinuportahan ang mga obispo ng Estados Unidos sa kanilang batikos kay Trump tungkol sa migration, tinatatawan nila ang mga pagkakatugma na mayroon silang dalawa. Halimbawa, ang pagsalungat sa woke culture at ang kanilang pagkakaparayo sa globalism. Sa wakas, mukhang nakabawi tayo ng isang Catholic pontificate na malayong malayo sa mga ideology ng mundo. Ang mga ulat na hiningi niya ang pagdiriwang ng mga misa sa Latin at pinagkaloob sa kanya ay hindi maliit na datos. Ang gagawin ni Papa Leon XIV sa susunod na mga buwan ay magsasabi sa atin at dapat nating ipinadingal na ganito nga ang mangyayari. Ngunit dapat tayong maging bantay sa mga media operations. Sa ngayon, kung nagustuhan ninyo ang aming mga kwento ngayong araw, ihayag sa mga komento ang inyong saloobin tungkol sa bagong Papa. Sa tingin ninyo ba, may sapat na patunay upang bigyan ng kredibilidad si Papa Leon XIV upang maipakita niya na binalik niya ang simbahan sa mga tradisyonal na posisyon? O malinaw na ba na hindi niya gagawin ito? Bendiksyon sa inyong lahat at ipanalangin natin na si Papa Leon XIV ay maging bahagi ng impluwensya ng Espiritu Santo.